So, what's up mga kabendo? Sa video na to is papakita natin kung paano mag-configure ng isang Ruijie, yan, uh, R G E W one thousand two hundred as access point sa ating Vendo Wi-Fi. So, ito kakabukas lang to. Medyo natambak dito. Sa taas ko na siya nilagay para may available na plug. And then, ito yung yan, network cable galing sa ating Vendo. So, ayan. So, i-power on muna natin. So, so ngayon is as access point sa ating Vendo Wi-Fi ang gagawin natin. Ayan. So, brand new yan. Kabukas lang. Hintayin lang natin mag-load. So, yung indicator light niya, ayan, it's system. Ayan, nagbibig ng system. Tapos one. And then LAN three, LAN two, LAN one, and then Wi-Fi. So, hintayin lang natin mag-broadcast yung Wi-Fi niya. Okay. Natin kung mag-broadcast na siya. So, makikita mo naman dito yung at Ruijie. Ayan. So, ayan, nagbo-broadcast na siya. Connecta tayo. And automatic, magbubukas naman yung ano niya yan, configuration wizard. Yun. So, kung hindi man, tignan mo lang yung I P na binigay niya. Ayan. So, yung binigay niya is one nine two one six eight one hundred ten dot one seventy-four. And then yung gateway niya is one nine two one six eight one hundred ten dot one. So, kung di bumukas automatically yun, or yan, kung magpapasign in siya, tap mo lang. Or, so, ayan, nadetect niya na walang wifi. Sige lang, okay lang yan. Sa browser, i-access mo lang yung, yan, sa browser is i-access mo lang yung kanyang, uh, I P. So, one nine two dot one six eight dot one hundred ten dot one. So, yan yung default na gateway ng mga Ruijie. Yan. Yan. Check lang to kung gusto niyo go to update. Pero uncheck na lang kung gusto niyo mag-manual. So, uncheck na lang natin. Configure. Ayan. Dito sa setup natin is wala tayong naka-plug na, ayan, wala tayong naka-plug pang cable. Ayan.
So, di tulad ng mga lumang version, yung mga lumang version is kailangan kagad may nakaplug na cable. Pero dito, pwede kang mag-perform configuration without a cable. So, tap lang. Ayan. Hanap siya ng D H C P dahil wala nakakonect, wala siya makukuha. Next lang. Ayan. Are you sure you want to set the Wi-Fi password? So, kung pag nagtanong ganyan, baka may napindot ka lang na next or something. Cancel mo lang. Lagyan mo siya ng S S I D. So, saan ba ilalagay ito? Let's say, ayan, lagyan natin ng Piso Wi-Fi Pampanga. Yan yung sample. S S I D. Uh, dual band single S S I D, okay lang yan. So, yung two point five tsaka five gigahertz nyo, o two point four tsaka five gigahertz band, pareho sila ng S S I D. Tsaka kaya lilitaw lang siya as single S S I D kapag nag-view ka ng Wi-Fi. So, dahil access point siya, tatanggalin mo yung password. And then, itong management password, siya yung password kapag papasukan mo yung admin. So, ipopost ko lang itong video para kunin ko yung ginagamit naming password. Ayan, so nakopy ko na. And then, pipaste ko lang dito. So, kayo, pwede kayo mag-set na kahit anong password dyan. Kayo dapat yung makakaalam niyan dahil hindi nyo naman bibigay sa mga client yan. Kasi kayo lang yung dapat nakakapasok sa router admin. Then, region Philippines. So, yung magiging epekto lang nito is may mga channel kayo na pwedeng gamitin. And then, yung iba hindi magagamit. Kasi sa mga ibang region, uh, nakaban yung channel thirteen. Pero sa Philippines, dahil walang regulation, is pwede siya gamitin. Then, ayun. So, wala naman masyadong difference. So, next. Ayan. So, ayan. Uh, kikita na yung uh, ayan, nagre- nagre-restart lang siya. Ayan, after, ayan, after niyang mag-restart or mag-reboot, magdi-disconnect siya. I-connect na lang ulit sa sinet na Wi-Fi. So, ngayon, Piso Wi-Fi Pampanga na siya. Connect. And obtaining I P connected, and then ganun pa rin yung I P na ibibigay niya dahil wala pa tayong cable na ginawa. So, may next step pa tayong gagawin maliban sa kanina.
Ayan. So, i-access natin ulit siya. one nine two dot one six eight dot one one ten. So, bali yung mga kanina, yung binlock natin is dahil lumitaw yung management password. So, dapat pala di ko na ginamit yung actual na management password na ginagamit namin. So, sa mga next configuration, alam ko na. So, ayun, binlock ko lang siya kanina para hindi makita yung, uh, di makita yung password. Pero yung kanina is nag-summary lang siya ng settings and then nag-restart siya. So, sa ngayon, nakita nyo, dahil naka-dual band, ano tayo, single S S I D, ayan, two point five tsaka two, uh, five gigahertz. Di tulad dito sa ibang wifi namin, nilalagyan ko ng tanda tulad nitong Micaela Micael. Meron two point four tsaka five gigahertz para makapili ako kung alin yung, uh, gagamitin ko. Kasi, uh, yan, i-explain natin sa ibang video. Yung two point four is pang range and then five gigahertz is for, uh, quality or speed. So, sa next videos natin, explain natin yung difference nila tsaka yung ibang specs ng mga router or mga wifi, uh, uh, wifi access point. So, yan, nakonekta tayo sa Piso Wifi Pampanga. And then, yung, ay, ayan, naka five gigahertz tayo. And then, ayan, yung I P niya pala is one nine two one six eight ten, uh, one hundred ten dot one. So, open natin sa browser, ayan. Then, yung dito, yung next step pa natin dito is pupunta tayo sa more, then work mode. Gagawin natin siyang access point. So, iba-iba yung, uh, terminology dyan. Merong wired access point. Ayan, may access point. So, ayan, access point. And then, kapag mag-check ka, walang mangyayari dahil naka-unplug pa daw yung cable. So, dito na natin ipa-plug yung, dito na natin ipa-plug yung, uh, Vendo cable natin. So, ayan. Ayan. So, ito, mahalagang step to para hindi mangyari yung, so, sa one siya ilalagay. Ayan. Makikita mo naman dito, iilaw yung one kapag okay na. Ayan, one. So, W A N, hindi yung LAN port one. So, dyan may madalas na nalilito. So, ayan, na-plug na natin. Then, dito okay natin and then check. Pag-check ulit siya, kukuha na siya ng I P sa Vendo. Natin, hindi pa lumipat. So, yan, tinitingnan lang, baka lumilipat yung ating wifi sa ibang wifi na may connection. May, may, may ibang settings ng phone kasi na ganun, automatic lumilipat. So, yan. After ma-plug yung ating, uh, After ma-plug yung, uh, Vendo cable mula sa ating Piso Wi-Fi papunta sa WAN port ng ating Ruijie E W one thousand two hundred, ayan, kapag nag-check kayo is makakuha na siya ng I P mula sa Vendo. Then ayan, then papaset niya kung ano yung S S I D, Wi-Fi name ng ating two point four tsaka five gigahertz. So kapag pinagpareho mo yan, isa lang yung lalabas and, uh, automatic na magsiswitch lang yung phone kung saan maganda ang signal. So ayan, wala tayong set na password, isi-save lang natin. Ayan, so magre-restart ulit yan. Ayan, yan yung mag-, mahalagang step na iset siya as wireless repeater or, or what I said, uh, what I mean is iset siya as, uh, wired. So yung kanina, double check lang natin yung I P niya. Mahalaga kasi na double check na dapat is wired access point or wired repeater yung setting niya para hindi siya mangyari na oras ng isa is magiging oras ng lahat. So yun yung nagiging problem doon kapag naka-router mode siya. O, hindi ko na napansin kung ano yung I P na binigay. Siguro re-review ko yung video and then kung na-note nyo, yun yung magiging management, uh, I P niya or management or yung I P na kinuha niya mula sa ating Vendo. Then ganun rin natin siya mapapasukan. So stop ko muna yung video, i-review ko para mapakita ko maayos. Wait lang po. Ayan, bali i-review ko yung recording kanina and then ayan yung kanyang I P or management I P is ten dot zero dot twenty dot sixty-one. So, ayan, nakakonekta pa rin tayo sa ating, uh, access point. And then kung mapapansin nyo is connected na, and then ang I P na binibigay niya na is galing sa Vendo. Ayan, yung gateway niya is yung ten dot zero dot zero dot one. So yan, working na yan. Gagana na yan. Ma-access na natin yung Vendo natin dyan. So for example, sa browser, ayan, ten dot zero dot zero dot one. And naglo-load na ang ating Vendo. So na-set up na natin siya as access point para sa ating Vendo Wi-Fi. And then yung kanina, yung kaya ako ni-review yung recording is kailangan rin na take note mo or alam mo yung management I P para kung may configuration ka pang papalitan. Let's say ito, ten dot zero dot twenty dot sixty-one. Sa browser, lalagay mo is ten dot zero dot twenty dot sixty-one.
Ayan. So, nabuksan mo ulit ang uh, admin ng Ruijie kahit na nakaset na siya as access point. So, login. Ayan yung management password natin kanina. So, i-double check ko lang na tama yung pagka-setup ng working mode niya. Kasi if mali yun, may tendency na yung mangyayari is oras ng isa is magiging oras na lahat. So, wait lang natin yung loading niya. Ayan. So, uh, don't worry kung hindi siya makakonekta sa internet dito, kung naka-red man siya dahil walang time yung ating router dahil naka-access mode, uh, point mode siya. So, sa work mode, double check, ayun, naka-access point. Ayan. Kanina kasi doon sa summary is nakalagay na uh, wireless repeater. So, kaya dinouble check ko siya. So, okay siya. So, work mode. Then, kung may iba pa kayong settings na gustong palitan dyan, pwede naman. Tulad ng, ayan, ano pa ba? Ayan, yung radio. Kung gusto nyo palitan yan, yung mga settings na yan, pwede. So, i-explain natin sa mga future videos kung ano yung ibig sabihin ng mga yan. Ayan. So, channel. Ayan pa. So, ayan. Marami kayong settings na pwedeng galawin. Huwag lang yung work mode. So, express mode. Ayan. So, pwede yung enable yan. So, ngayon, basic lang muna yung settings na papakita natin. So, yan. All goods na. Napakita natin paano siyang i-add as uh, Vendo access point. And, ayan, yung mga settings sa admin na kailangan natin gawin. So, same step lang ang gagamitin kapag mag-configure kayo na sa inyo. So, i-power on, i-wizard. After ma-wizard, ilagay ang uh, pasukan ulit sa admin niya. Punta sa work mode, set as, as uh, access point, uh, wired access point or access point. And then, saksak ang cable. And then, ayun, uh, gagana na siya nun after masave yung work mode niya. So, dito, titest natin. Nakakonecta tayo sa wifi niya. Tayo ten dot zero dot zero dot one. Insert coin. So, main. Yan, nagka-countdown siya. And, kapag mag-speed test ako, or let's say YouTube, yan, pumapasok yung mga notification. Ayan. So, working naman siya. Ayan. Okay. Then, speed test to make sure na nakalimit siya. Then, naka ten Mbps per user kami. ten upload, ten download. Kaya kung papansin nyo, smooth yung kanyang, uh, smooth yung kanyang transition sa YouTube. Wala masyadong loading. And papasilip namin yung setup namin. Ayan.
Triple I S P na naka-gateway, Ruijie. Uh, triple I S P with load balancing gamit ng Ruijie. So speed test, ten upload, ten download per user. Yan. So maganda yung sagap niya kasi naka nakakonekta tayo sa five gigahertz. Yan, automatic kapag malapit ka sa router is five gigahertz yan. So ayun, okay na yan, okay na yung setup natin. So kung may natutunan kayo sa ating video, don't forget, uh, don't forget to like, comment, and subscribe. And turn on that notification icon para sa mga susunod na uploads ay uh, ma-i-inform kayo kaagad. So yun, thank you for watching.